Yun oh. Mga kamatis, okra. Meron na tayong ubas.
Ginagawa mo ano?
Nagpa-project.
Nagpa-budget.
Hi, Kuya's a naughty boy and Kuya's a
Halo-halo kay ate.
Oh, I wanna sit right here, chilling with my friends for another year. I would walk away from the spotlight for the good life. Come on, turn your hate into poetry, pain into power, enemies to friends and your minutes into hours. I would walk away from the spotlight for the good life, for the good life.
Kakatuwa tong bubuyog na to. Yun oh. Siguro guys, mga 30 minutes ko na itong pinagmamasdan kanina pa. Mag-isa lang siyang naka-duty ngayon eh. <laughs> Nakakatuwa lang tong lemon kasi last week ang dami niyang bulaklak. Namumukadkad, hindi ko lang nakunan. Tapos merong mga siguro 10 bubuyog yun, nagpo-pollinate sila. Ayun, nalaglag na nga yung iba mga petals. Oh. Last year, ang tanda ko, yung mga naging bunga nito, umabot lang siguro ng mga 12 or mga 15. Ngayon, mukhang mas marami siyang bulaklak tsaka para mas marami na pollinate na mga bulaklak. Katulad po nito, ayan, ito po, kita niyo yan. Green na green. So yan, na-pollinate po yan. Yan, natanggal na yung petals niya. So ayan, hopefully maging ano siya, lemon. Pero kahit green pa yan guys, hanggat hindi pa siya lumalaki, may pag-asa pa rin siyang hindi matuloy yung pagbubunga niya. Kita nyo to, ito, nakita nyo to, ayan. Pag hindi siya masyadong green, yan, ibig sabihin to, mamamatay po yan. Kailangan ang gusto natin makita, yung ganito, yung dark yung pagkaka-green niya. Yan yung magiging bunga or most likely matutuloy siya. Pero hindi pa rin guaranteed. Tapos nagtanggal ako ng ilang mga dahon-dahon. Yung iba hindi na po-pollinate kasi nga natatakban ng makakapal na dahon. So pag di nila nakita na mukadkad yung bulaklak, tapos hindi nila na-pollinate, hindi siya mabubuhay. At ito na nga yung update sa garden namin guys. Medyo masukal pa din. Ayun, may ginagawa akong project dito. Binubungkal ko tong lupa rito kasi hinahaluan ko ng ebak ng baka, yun, ng cow manure. Binili ko siya sa Walmart, siguro isang sako mga $5 yung isang ganyan, 1 cubic feet. Siguro nakagamit ako ng mga 8. Nakikita nyo ito, meron na siyang ebak ng baka. Tapos ito pa huhukayin ko. Lalagyan ko siya ng cow manure. Yan. Tapos ito rin, medyo natapos-tapos ko na rin to. Yung parte dito, dito ko itatanim yung okra tsaka yung zucchini. Itong malunggay natin, tatapon ko na. Binungkal ko siya kanina guys, wala namang ugat. So yan, parang nabubulok na lang tong kahoy. So ang gagawin ko, wala, palpak. Tatapon ko na. Hindi tayo successful dito sa ating malunggay. Hindi tayo successful dito sa ating malunggay. Kasi nga December ko siya pinilagay dito sa taglamig diba dito sa amin. Nagte 30 degrees. Tingin ko yan ang ang dahilan kung ba't siya hindi nag-ugat. Nalamigan na. Subukan na lang natin uli sa susunod pag nakakuha tayo ng cuttings. At ito nga pala guys yung ating ubas oh. Alala nyo ba nung huling pinakita ko sa inyo to? Wala pa siyang <laughs> mga dahon. Eh, ang tagal ko na hindi nakapag-update sa inyo kaya ito na siya oh. Pakita ko lang. And guess what guys oh, tingnan nyo to. Ayan oh, meron na tayong ubas. Ayun. So yung pinakahihintay natin, yan yung pinapanalangin natin na sana magkaroon tayo ng ubas. Ayun pa ito guys, oh, kita nyo. Ayan oh. Ayan, magiging bulaklak yan. Tapos magiging ubas. Kita nyo ba? Hindi na oh. Tapos ito nga yung mga strawberry. Ayun oh, may bunga na rin oh. Laki-laki na siya. Ayan yung mga strawberry natin oh. Ah! Ayun oh, ang dami oh. Yung mga nakarang taon, ito yung strawberry na to, hindi masyadong matamis yung bunga niya. And then I find out, kailangan maarawan siya ng matindi para daw tumamis yung bunga. Ang problema nga last year, di ba ito, punong-puno to ng dahon, tong grapes. Kaya ang nangyari, nasisilungan siya nitong mga grapes. Kaya hindi siya naging matamis kasi hindi enough yung araw. Kaya itong strawberry, ililipat ko siya ng kung saan maaaraw. Tapos guys, itong avocado, kita nyo, meron na rin siyang bulaklak. Ayun oh, meron na rin siyang bulaklak oh. Ayun. Nakakatuwa. Ayun oh, happy-happy siya dun sa pinaglipatan ko. Dati kasi siya nasa paso eh. Tapos ito yung aming mandarin. Dami rin bulaklak oh.
Kita nyo. Ito yung ating kalamansi, wala pa rin bulaklak. Monstera. Tapos ito yung persimmon. Ayun. Ay, may bulaklak na rin siya guys. Oh. Bulaklak ay maliliit pa. Ayan. Oh, diba dati nung binili ko yan, wala halos dahon kadahon-dahon yan. Ayan, may dahon na siya. Medyo tinalian ko lang kasi nung isang araw, ang lakas ng hangin. Halos tumaob siya. Kaya nilagyan ko lang ng dagdag suporta para hindi siya mabali. Ito na nga pala guys yung mga seedlings namin. Oh. Ayun. Ito yung kangkong. Kita nyo. Oh. Lagu-lago na niya. Kailangan na lang siguro may transfer na to sa labas. Mga kamatis, okra. Ayan na siya. Ito yung zucchini. Ang laki na ng dahon. Inisprayan ko kasi siya ng peroxide nung isang araw kaya nagkaganito yung dahon niya.
So ugly? Ay nako, Diyos ko Lord.
Magawa ng mga homework yung bata.
Napakapangit magsulat.
Oh my God, ano yan? Ba't kinalahig ng manok?
Ewan ko dyan.
Ay, tinatamad.
Asha, come here.
Buti pa si Kuya, oh. Look at Kuya, oh. Working very hard.
I need to erase this, Asha, because it's ugly.
Ay, Kuya.
Super.
Oh.
Super ugly, okay? Mad na.
Ayun, mommy's getting mad na. Day off ngayon, wala pang pasok mga bata. Medyo makalat lang dito sa aming labas. Yan, kasi medyo nire-renovate natin tong, so medyo magulo. Kasi papalitan ko tong bintana, ito. So papalitan ko tong blinds na to kasi medyo nagloloko na. Papalitan ko siya nitong Shades You. Yo. Tulad nito guys, oh, hindi na umaandar, oh. Sira na. Kahit anong hila guys, di na siya bumubukas. Yung mga blinds dito guys, yan pa yung original since nung tinayo tong bahay. 2003. Bumili ako ng ganito, mga 10 bintana. Bali, naikabit ko na siguro mga 5. Meron pa akong 5 ikakabit. Ay pa. Ayun si Amy, oh. Busy-busyhan. Hindi ko napakita kita, parati ka na lang nagluluto. <laughs> Tiyempo naman, ayun.
Habang ikaw ay habang ano ginagawa mo, habang nagpa-project.
Ano naman? Nagpa-project. Project, kita nyo ang project ko ha. Nagpapalit ako ng ano. Nagre-renovate ako ha. Nagre-renovate. Akala niya kasi siguro yung mga project ko eh nagpapasarap lang ako. Kita nyo, magko-complain na ako sa inyo guys ha. Magko-complain ako. Yan. Yung mga bintana, papalitan ko ng blinds. Tapos ito, so papalitan ko to ng shelf, lalagay ko dito sa ilalim. Ito ho yung shelves na ilalagay ko. Galing sa ano rin niya, sa Elpa. Tapos yun guys, naglipat-lipat na ako. So ito ho, dati nandito yan, nilipat ko na. Tapos yung sopa na to, dati po nandito yan. Ganyan. At tapos ito, iaakit ko na to sa kwarto ni Jairus. Kaya medyo makalat dito sa ano, sa hallway kasi nga dito namin tinambak yung ibang mga gamit. Tapos ito kailangan nag-aaral oh. Tinatamad mag-aral eh bukas pasukan na uli. Tapos Ante? Ah, sige sige te. Thank you. So yun guys, nag-ayos ako ng bintana. Tapos nakita ako ng kapitbahay namin dun. Kapitbahay <laughs> namin dun. Nasilip ako nung ano, Pilipino namin kapitbahay si ate. Gumagawa raw siya ng halo-halo, bibigyan niya raw ako, kaya yun. Sabi niya sa akin, uy, gumagawa ako ng halo-halo, bibigyan kita. Siya yung ano, kapitbahay namin nagbigay nung tinapa, yung pinipirito ni Amy nung nakaraang vlog namin. Siya rin yung nagbigay. Actually, nung makalawa, binigyan kami ng mangga, tapos binigyan din kami ng ulam. Tapos ngayon, ayun, nakita na naman ako, sabi bibigyan daw ako ng halo-halo. Bait talaga ng kapitbahay na. Ano si ate din, ano siya, nurse din siya. Sa ano naman siya, sa Kaiser siya nagtatrabaho. Halo-halo. Hindi, pinalitan ko ng ano, te. Thank you. Pinalitan ko nung ano, nung shades you. Thank you po. Yung halo-halo. Uy, oh, halo-halo kay ate. Tama-tama, mainit ang panahon.
Mommy's like,
Charan! Ay, gugutom. Mukhang gustong kainin ni Jairus eh.
I don't even like halo halo really.
<laughs> Ha?
I don't even like
So you do.
Oh, when you tried it, you say you're gonna like it.
<clears throat> Hmm?
Team Pacquiao ka ba? Team Pacquiao?
Team Pacquiao.
Ayun. Sarap. Ay, tuloy ko na yung ginagawa ko.
Oh yeah, tell me. Hey, welcome to my day. <laughs> Oh, what?
How Ha?
What?
Say something.
Hi, Kuya's a naughty boy and Kuya's a naughty boy. <laughs> You're so
Isang project na naman yung natapos natin. At marami pa akong project na gagawin. Happy naman ako at least nabawasan na rin yung ibang gagawin ko. Ayun, ganda na dito guys. Oh. Marami ng space. Tapos, hindi na masyadong kalat. Tsaka ito, gumanda na siya kasi meron na siyang dedicated na shelves talaga para doon sa mga <laughs> gamit ni Jairus pag naglalaro siya. Tapos ito, dati nandito yung cabinet, nilipat namin doon para madali nang buksan tong bintana. Yan.
Yan guys, so hanggang dito na lang po siguro yung vlog natin. Pasensya na kayo, medyo baka naboringan kayo sa vlog natin today. Sana nagustuhan nyo pa rin kahit papano, tsaka na-entertain kayo kahit yung pinakita ko eh pa-garden-garden, tsaka yun, kung ano yung project ko rito sa loob ng bahay. Tapos guys, if you don't mind, paki-like na lang po yung video natin kung na-entertain kayo kahit papano. Kita-kita na lang po tayo sa susunod na vlog. Maraming maraming salamat po sa lagi panonood. I'll see you on the next vlog.
For the good life, for the good life.